Pinilahan sa mga sinehan ang unang araw ng showing ng Enteng Kabisote ten and the Abangers. Nag-surprise cinema visit pa si Bossing Vic Sotto para personal na magpasalamat sa mga nanood ng kanyang pelikula. Makichika kay Nelson Canlas.
Thank you, fans!
Sinurpresa ni Bossing Vic Sotto ang ilang naghihiyawang fans sa isang cinema sa Quezon City na nakapila para manood ng Enteng Kabisote ten and the Abangers. Kasama ang asawang si Pauline, nagpasalamat si Bossing Vic sa fans. Naninibago raw siya na hindi Pasko ang unang araw ng showing ng pelikula niya tulad ng inaasahan. Hindi kasi ito nakapasok sa walong entry sa twenty sixteen edition ng Metro Manila Film Festival.
Kanina nung papasok ako, parang pakiramdam ko, Pasko na eh. Pero okay lang, uh, mas, mas maganda nga siguro dahil mas mahaba ang uh, kapaskuhan natin ngayon.
Sa installment ng Enteng Kabisote movie ngayon, makakasama ni Bossing Vic sina Jerald Napoles, ang tatlong lola ng Kalye Serye, ang phenomenal love team na Alden Richards at Maine Mendoza, Oyo Boy Sotto at Bea Binene, at may special participation ng misis niyang si Pauline. Ang mga nakapanood na, aliw na aliw sa movie ni Bossing.
Nakipaglaban po siya sa masasama.
Sayang po kasi ano, normally po Christmas talaga pero okay naman.
Salamat sa Panginoon. Salamat sa pamilyang Pilipino. Salamat sa mga bata. Ito yung maaga namin pamasko para sa kanila. Uh, para dire-diretso na hanggang bagong taon. Maging uh, Merry Christmas at Happy New Year.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.